Hi guys! Magluluto tayo ng munggo. Ginisa ko na ang sibuyas. Ito ay munggo lang na walang karne or isda. Plain lang. Ayan ang bawang sibuyas. Lalagyan natin yan ng kamatis. Ayan, kamatis. Habang kinaka-caramelize, lagyan natin ng salt. Salt and pepper. Seasoning na 3 in 1. Ayan, masarap yan. Kompleto na yan. Bawang, sibuyas, onion, pepper. Kompleto yan. 3 in 1. Hintayin natin maluto yung ano, yung tomato. Alam nyo na ang munggo pala ay napaka-healthy daw. Dagdag kaalaman yan, healthy. Good for the heart din to. Isa sa mga gulay na paborito to ni ano, ni Kano. Lagyan natin ng celery. Version ko yan, celery. Kasi walang gulay eh. Wala akong available na gulay na ano, pangmunggo talaga yung sa atin. Kagaya ng dahon na ampalaya. Tatamad naman akong pumunta pa ng store. Ayan, ganyan. Celery lang. Dagdagan natin ng salt. Hindi po ako gumagamit ng ano, ng mga pampalasa ng mga betchin-betchin. Mula nung dumating ako din sa Amerika, hindi na ako niya pinayagan gumamit ng betchin. Yung GMO, ayaw niya yun. Saka yung Magic Sarap, hindi rin ako gumagamit na. I not use that. Only natural. Salt and pepper. And then, ano lang, yung 3-in-1 na seasoning nito. Yan. Andyan na, kompleto na yan. Yun lang ang gamit ko.
Masarap siya, di ba? And healthy. Yan ang ilalagay natin sa munggo. Ayan. Ngayon, isasalang natin sa ano yan. Gaganon natin. Di ba? Ayan na. Kasi nalaga na yan. Nalaga na yan, munggo na yan. Ayan. Papakuluan lang natin ng konti. Tapos lagyan natin na uli ng, timplahan natin uli ng asin. Kasi may sabaw yan eh. Asin. Papakuluin lang natin. Oh, yun lang. Diba? Masarap yan. Munggo. Kung may isda, lalagyan ko ng isda. Ito yung 3-in-1 na yung black pepper, ay ano, black pepper, garlic, onion, tapos meron na siyang ano, red pepper, green pepper, yun. Yun lang ang seasoning na gamit ko. Wala nang iba. Hindi ako gumagamit ng kung ano-ano, yun lang. Asin. Masarap siya. So yummy, tasty. Okay. Yun lang. Thank you. Bye-bye. At don't forget to support my YouTube, Proud Filipina sa Amerika, at yung aking Facebook. Marami pong salamat sa mga follower and subscriber and sa mga watch hour ko. Thank you so much. Sa mga nag-i-engage, thank you so much. Malapit na po ulit tayo magsimula ulit sa YouTube. Thank you. Keep watching. Have a nice, wonderful day. Thank you. Bye-bye.